Hello guys! For today's video, another kind of late upload yuman si Babs for the voice over ang person dahil nga ni mga boss dahil aton nga habilin nga mga videos pa. Ag dahil nga ni dakilang tambay ro atong ganap for today's video kaya may aton nga time sa pag voice over. Hi mo siya, naisampiton ko man nga ni kamo sa daya nga ra nga pagachismisan naton dahil daya nga ra ay parte nga nira kay Babs Levy T V kung siin nga naging sampit imaw. Ging sampit imaw sa sangka krimen nga wa nga ni kuntanan na ilaan nga obrahon pero ging obra na agraya nga ni nga rahay ro pagkangay sa birthday.
Day.
Oo, yes, tama rin yung habatian nga ron nga hakangay matangani imaw sa sangka birthday. Kaya nga ni nag-agto nga ni imaw iya sa Pulokate. Agaron nga ni dahil sanay matangani imaw nga nag-iisagahanon kaya umagto nga ni imaw ito sa Pulokate sakay sa tricycle. Hay pagkatapos nga ni karon pagbaktas-baktas na na nakaabot yun nga ni imaw iya nga ni sa anang lugar nga pag-agtunan kung siin may birthday party. Basta party-party nga nero ginaagtunan ni Babs Levy T V nga ron hiwaut aron nagapakuno-kuno diretso sigidas mapanagot aron bisan hindi pagsugto ni nanay na ay was nat mahimo kako. Daw sa anong oras nga ni ako kanakaabot iya madya alas kwatro ag madya nga ni ay may na pa man habilin nga lechon limang kalitsyon na pero hapatay nanda karapatiro ng kalapit. Of course, joke joke malat aron nato no. First birthday gali katonon nga inaanak ag bagong bugto pagita nga ni si Bebe Case nga raho. Ag daw sa may halipatan patangani ako kara dahil kat nag-agto pa nga ni ako iya hiwa nga ni ako regalo. Diyos ko Lord, nagainabo umatara ako niya utang. Hay nak, pasensya lat abi sininang mo nak. Pwede siguro nga mag next year lang or next five years human abaw nag-inabo tra atong utang no. Tapos do handa kara madyahi ubos ko pero wa nga ni ako karbis ng regalo kahuya konta no. Pero syempre wa man ako tuya kaya umagto gihapon ako iya. Sa sa kabuon tangani nga mga bisita ang pagkagaom nga ni singkiri malang ro tawo pero abo tagaling mga bisita ay puro mga maestra kaya nagpinanupod yan ako kato it mga sticker namon ni Ma'am Jonalyn Ortiz. Ag mga boss, ay wa man yan ikaw naduga ro mga gagalangin nga bisita nanday Kimberly nga si Pangit, si Babs Levy T V agro mga barkada nanda mismo ron ha. Anyways, hay happy birthday gid sa aton nga inaanak nga si Baby Alexa. Mabuhay ka hanggang gusto mo at sana ay ikaw ay lumaking malusog na bata at may takot sa Diyos at syempre mabait na bata. Katulad ng iyong ningnong nang na si Babs Levy T V, diba? At syempre mga boss, dahil nabusog uta kami sa mga potahe nga ging panghanda parehas sabi ko mga spaghetti, lechon, lumpia, ag everything. Hay busog na busog gid kami dahil sa kanami nga mga foods nga ging serves. Thank you so much. Ag sa ako nga barkada since twenty sixteen nga sindi Pangit ag si Edward mga bossing nga ging hatod pa nga ninanda ako iya sa poblasyon Banga. Ag after nga ni karon it kabuhos gon hay umagto niya na ako iya sa pabuhugan. After ko nga ni abi karon nga mabusog kinahanglan ko man nga magpapogi ay este feeling pogi malang gali ron no. Ag iya gali kita nagpabuhog karon. Iya nga ni sa dating kapitan niya sa shop nanday Sir Ruel Junior mga boss, kung gusto niyo nga ni nga magpapogi ay mag-agto nga ni kamo. It's not too late to say sorry. So gusto ko lang gid nga pasalamatan nga ni ro family Villanueva ag sa ako nga barkada nga si Kimberly sa pagkangay katon.